Ate Lisa gumala lang kanina. Pag uwi,
Ito, gatas ng kalabaw galing from Nueva Ecija.
si Ate Lisa, oh. Ate Lisa!
Mm.
Pwede sa kape, Ate Lisa.
Pwede rin to sa kape.
Sige, lagyan mo Ate Lisa.
Mm.
Isi-shake ba?
Magkakape kami. Magkakape.
Mm.
Yan. Konti pa, Ate Lisa. Yan. Thank you, Ate Lisa.
Yung puro kasi gatas nakikita mo,
Welcome.
Hindi ako naglagay ng gatas talaga.
hindi siya umalis sa bote.
Non-fat milk. Pero gatas ng kalabaw. Try natin.
Ah, iinit mo siya, tsaka mo inumin, pwede.
Mm, ang bango. Ate Lisa, ang bango.
Oh?
Saka ang sarap. Mhm. Kain po tayo. <laughs> Tsura ko. Kain po tayo. Tignan ang pasalubong ni Ate Lisa sa kanang mama, oh. Oh. Red ribbon cake. Oh, di ba? Sarap ng merienda namin ha- ngayong hapon. <laughs> At saka kape. Anong flavor ng gatas to? Ay, ng, kap- ng cake?
Mocha.
Mocha. Yan. Puro kape. Puro kape kami ngayon. Walang tulugan mamaya.
Mo kape.
<laughs> Walang tulugan! <laughs> Mm, sarap. Lisa, tara na. Kain tayo cake.
Ang dami yung isda. Sa kanin to.
Yung pinaksiw yan, yung piniprito.
Ang sipag magluto ni Ate Lisa. Meron kaming pansit. Meron kaming pritong isda. May adobong galunggong. Meron kaming ensaladang mangga with kamatis. Ano pa ulam natin, Ate Lisa? May puset.
May pansit.
Naku, dami mong pagkain. May champurado.
May champurado.
Tataba ka talaga dito.
Yung sampurado pa yung nilagay ko sa lugaw. Masarap ang sampurado pag malamig eh.
mm.
Nilagay ko sa rep.
Ano yun, oh, pwede niyo may merienda yun pag ano.
Bukas almusal.
Masipag magluto si Ate Lisa.
Sa umaga.
Masipag magtupi ng damit. <laughs> Wala ka nang mahihiling pa, di ba? Gagala kay mamaya, hindi makasama si Ate Lisa.
Chocolate yan nung ah, champurado.
Ito, pwede rin gawin kape to, lagay sa may tubig.
Hmm, sarap. Ang sarap.
Iba yung, iba yung ano nito, chocolate masarap.
Ano yan eh, Hershey's?
Oh, bango oh.
Ang sarap magkape sa hapon. Masarap magkape sa hapon. <laughs>
Masarap dito gawin kape eh. Mm.
Sarap, di ba? Malinamnam.
Yung dalawa.
Ate Lisa, hindi matamis yung ano, yung gatas ng kalabaw.
Ganyan talaga siya.
Ano siya? Matabang lang siya, ma.
Mm, tsaka makita mo talaga purong-puro. Tingnan mo, pag purong-puro ang gatas.
Namumuo no.
Kabisado na nanay ko yan.
Oo, ayan oh. Dikit na dikit siya sa bote.
Tingin.
Kasi kung peke yan, hihiwalay sa bote yan. Oo.
Gatas ng kalabaw.
Oo, yan oh.
Sarap yan sa tuyo.
Masarap sa tuyo.
Oo, sa tuyo. Paborito nga ng kuya mo yan eh.
Sabaw sa kanin?
Tikman natin ang gatas ng kalabaw.
Ito buong na oh. Ito na lang iuwi ko.
Mmm, matabang. Walang lasa. Pero malinamnam.
Yun.
Yun ang malinamnam.
Malinamnam talaga ang gatas ng kalabaw.
Masarap. Tilisa, nagkape ka din?
Ito ah, yung tinimpla mo.
Kaya lang bear brand yung kay Ate Lisa.
Uy!
Ganyan yan sila araw-araw.
Baka magpakulo.
Busog na ako. Kaya na pa ako makain ng pansit, champurado. Ang dami ko nang kinain. May lumpia pa si Ate Lisa, lumpia at saka fried chicken.
Dinala pala ni Ivan na sumatay
Pag si Ate Lisa kasama mo, sigurado, tataba ka. <laughs> Kain po tayo.